Magandang buhay mga kaprobinsya. Welcome back po sa ating YouTube channel at sa ating pong uh, Facebook page. At ngayon po mga kaprobinsya, ba maswerte na naman po tayo dahil meron po tayong makakasama po ngayon na magbibigay sa atin ng inspirasyon. Kahit sa kanya pong edad na sixty-seven years old ay nag-aaral pa rin po. Bihira po tayo na makakita ng ganito po mga kaprobinsya. Kaya naman dahil na-inspire po tayo sa kanyang uh, kwento ay minarapat po natin na bisitahan si Tatay Fulgencio Duhali o mas kilala po kay Tatay Pulin.
Kung bago ka lang sa aking channel, pakisubscribe naman po at i-hit mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa susunod nating mga videos.
Ayan. So sa ngayon po mga kaprobinsya, sa muli po makasama po natin si Tatay Pulin o Tatay Duhali ang tawag po sa kanya. Kami po ay napahanga ninyo sa inyo pong kwento, Tatay Fulgencio, na kahit kayo po ay sixty-seven years old ay nag-aaral pa rin po kayo. Ano po yung rason? Bakit po nag-aaral pa rin po kayo sa grade eleven po, ano, Tay?
Opo. Sa dahilan po na gusto ko nang maka, makamit ko ang tinatawag na diploma ba, kung makatapos ako. Yun lang sa akin at wala na akong hangarin sa buhay. Mayroon din akong pagmamalaki sa mga anak ko na ako eh, nag-aaral din ng mabuti sa school. Kahit ganito ang katanda na, eh, kaya ko pa rin yata mag ano eh. Sa totoo nga eh, may sabay na ako sa mga klase ko. Ang problema lang sa akin, wala akong ano. Wala akong cellphone. Eh sila, mayroong cellphone. Madali nilang makuha ang ano, litratuhan lang nila yung ganyan, yung T V na, na. Kasi yung uso ngayon ng maestra, maestro, yung laptop nila, eh, sasaksak lang doon, i-connect lang sa T V, lalabas na ano, nililecture. Wala na halos sila sulat sa ano, hindi na sila uso ang magsulat ng husto sa blackboard. Kung minsan nga eh, inaano na lang nila sa G S S para mayroong anong mga estudyante.
Paano yan? Wala kayong G C kasi wala kayong ano, cellphone na ah, keypad. Pakita nyo nga po.
Keypad lang yung kung ano eh. Mm, itong cellphone ko, keypad lang.
Ayun. Kailan pa yan sa inyo, Tay?
Ang tagal na, mga sobra na, mahigit ng dalawang taon yan.
Kita natin. Ano po yung ano kailingan nyo ngayon, Tay?
Eh, sa akin lang naman sana, mayroon din ako, karoon din sana ako ng ganitong cellphone na katulad sa mga classmate mo, touchscreen eh.
Touchscreen.
Ah, masabi ko mama, medyo makasabay na sa ako sa kanila sa ano, kopya ng mga, mga gina-lecture na maestra kasi importante yan eh, para mayroong reviewer ako pagdating ng, halimbawa, eh, bigyan kami ng post-test o exam, importante yan sa akin.
Sige po, uh, nawa po ay meron po tayong mga kaprobinsya na nanonood po ngayon na makatulong po sa inyo, no, na mabigyan kayo or magkaroon kayo ng Android or touchscreen na cellphone para magamit po ninyo sa pag-aaral. Mas maganda nga kung meron po kayong laptop din, ano? So ito nga mga kaprobinsya, nabutan namin dito si Tatay Duhali na nagsusulat pa mga kaprobinsya, no? Kinukopya niya mano-mano ito pong sa module uh, dito po kanyang notebook at napahanga tayo dito sa sulat ni tatay kasi ano, uh, yan o, tingnan po ninyo. Napakalinis ng kanyang sulat mga kaprobinsya. Yan o, napakaganda. Uh, hindi nga ako marunong ng ganyang sulat. Cursive. Ilan po ang anak niyo, tay?
Dati yan, sampo ay namatay na yung dalawa, walo na lang. Yung nakatapos na rin yung iba, pero yung iba high school lang, dyan lang sa high school, ayaw nang mag-aral eh.
Ilan, ilang taon yung ano, bunso?
Bunso ko nga, twenty-two na yata. Sa third year college na eh, sa Banga.
Si misis niyo po, tay?
Andun sa baha, sa Ibahay.
Taga-Ibahay talaga kayo.
Oo.
Pero ngayon, sa, uh, saan po kayo nag-aaral?
Dito sa Tangalan, National High School.
Simula nung pumasok kayo sa klase, kamusta yung pakikisama sa inyo ng inyong mga kaklase? Siyempre sila, bata sa inyo. So, okay naman, di naman kayo binubuli o wala namang diskriminasyon na nangyayari dyan sa eskwela.
Wala nga eh, sa halip nga eh, ganyan nila ako eh. Napamahal pa sila sa akin eh. Mahal na mahal nila ako. Kung minsan nga mag-akyat kami sa taas, eh, doon yung inano sa amin ng ano ba yung tinuturo yung mga paggawa ng tinapay. Eh, sabi niya, Nong, walang magdala ng mga gamit mo. Sabi ko, mauna lang kayo, kaya malakas man ng mga tuhod nyo eh. Kaya ko naman, eh. Kakaakyat pa rin ako mga hanggang doon <laughs> dalawang palapag. Kasi nahina ang tuhod ko, nakaranas ako na ano, stroke.
Kumusta naman yung mga guro, yung uh, advisor at yung ibang mga teachers?
Mabubuti rin sila sa akin at mga matalino yung mga guro dito. Ganun din, dami rin yung mga estudyante nga ma, mga mahusay, magaling, mga matalino din. Tutok na tutok din sila sa pag-aaral. Lalo na eh, nandyan ako, kung minsan sinasabayan ko sila sa mga oral recitation, eh, siguro na ano rin sila, nata-challenge din sila minsan sa akin dahil siyempre may katandaan ako, eh. Sila pa kaya na mabata pa sila. Kaya sisipag sila mag-aral ngayon.
Ano pong kinuha ninyo, Tay? Senior high school na kayo, may mga ano yan, di ba? Tracks. So ano pong kinuha ninyo? Uh, technical, vocational, livelihood. Bakit po yan yung kinuha?
Eh kasi yun ang gusto ko na makuha dahil gusto ko lang makaano ng ano sa baker. Kasi dati akong baker eh. Gusto ko lang magkaroon ako ng certificate para mapatunayan na talagang dyan ako na oh, may skill ako. Mm.
May mga time ba na ano, na gusto ninyong tumigil sa pag-aaral o eh, etong simula nung pumasok kayo, uh, may times na naisip ninyo or nag-absent kayo?
May walang, walang absent to, tuloy-tuloy ito. Hindi ko pinapangarap mag-absent eh.
Talagang ganado kayo magpasok?
Basta gusto ko, basta nagsimula ako magpasok, tuloy-tuloy na yan, wala nang kuwan. Maliban lang kung mayroon akong sak siguro.
Hanggang anong grade lang kayo, Tay? Kasi sa, sinasabi niyo wala kayong diploma, gusto niyo magkaroon ng diploma. Uh, hindi ba kayo nakapagtapos ng elementary?
Grade six lang ko, no, nag-repeat ako. Pagdating ko ng grade six, na ano kasi, yung yun nga, iniiwasan ko sana yung barkada eh, kaso pinilit akong kunin doon sa kasama ko sa section B. Nagpa-section, nalipat ako sa section C kasi ayaw ko doon sa section B. Ma, magulo doon yung ano, buhay ko.
Marami akong barkada eh. Paglipat ko sa Section C, di, okay din. Maganda rin ang ano ko doon, performance sa pag-aaral. Yung kaso, kinuha niya ako doon, yun pala, lagi niya sama-samahin doon kung saan ang gusto niyang magpunta. Kuminsan, nagka-cutting classes na kami, lumulukso na ng bintana eh, para lang masama doon sa kanya eh.
Bad influence sa inyo.
Nat- natuto na akong uminom, natutong sumugal, uh, natutong manigarilyo. Kaya nagkalintik-lintik ng pag-aaral ko eh. Parang bandang huli, parang ano ba ko, parang nagpahinga na pa yata ako isang taon eh, bago bumalik. Taka nga, mister, bakit daw, di raw ako pumasa? Samantalang matalino daw ako doon sa kanya, sa Section C. Eh, sabi ko, eh, wala tayong magawa kako, ma'am eh. Dahil ito na lang kako siguro ang taon na ito, tatapusin ko talaga para makapaghanap din ng trabaho kung saan ang gusto ko. Di balik ako, hindi na ako makapag-high school. At mayroon din akong diploma sa grade six. Dating ng panahon na punta sa bahay yung anak doon sa kuan, galing sa Davao. Sabi niya pa, huwag na kayong mag-ano ha, magtrabaho. Sabi ko, paano ba magtrabaho ay masakit ng tuhod ko. Kita mo naman mag, ng lakad ako eh, parang tumba na. Aasa na lang ko kako sa inyo sa ano, sa aming mga pagkain dito at saka ano, mga gamot. O sige, sabi niya, basta huwag ka na magtrabaho. Ay ngayon, ito namang isa kong bat, anak nito. Eh, <clears throat> nanon niya ako na, yun, di ba pa, sabi niya, yun ang plano mo mag-aaral daw. Oo nga, sabi ko, gusto ko sana mag-aaral, sabi ko, eh, kaso eh, baka hindi na kako tatanggapin eh, may katandaan ako eh. Sabi niya, punta mo si, si Amadeo Bladhay, ang teacher ng ano, ng A L S dyan sa Ibajay, at magpa-enroll ka doon. Kako, oo, pwede, punta ko talaga. Pinuntahan ko doon. Kako, sir, pwede pa ako makapag-aral? Pinapaaral ako ng anak. Pwede, sabi niya doon. Nag-aaral na ulit ako. At ano, sabi niya, tapos ka ba ng grade six? Tapos, anong tinapos mo? Sabi ko, tama, yung grade six lang tinapos ko. Tapos nga ako, repeater naman eh. Di bali na, sabi ko, basta tapos. O, sige, sabi niya, hanggang nag-graduate ako, isang taon din na pasok-pasok ko. Nag-graduate kami dyan sa Kwan, Ibel Sport Complex sa Kalibo, nung dyan, uh, July thirty-one, doon nag-Kwan. Tapos sabi ng anak ko nito, patuloy ka pa, sabi niya, eh, patuloy mo na lang sa grade eleven para huwag masag, mastagnant ang utak mo. Eh, mahirap na, sabi niya, baka mag-ulyanin ka. Eh, tanda ka na, na eh. Nakikita na nilang medyo iba na talaga eh. Hindi kagaya noon malakas pang katawan ko eh. Walang, hindi ko iniinda yung mga kahit anong pagod sa trabaho eh.
Plano ka ba na kung matapos mo yung senior high school, mag-college ka pa?
Eh, tingnan ko lang eh kung kaya pa ng katawan ko eh. Sabi nga ng anak ko eh, kung halimbawa pa sabi niya nga pagpatuloy mo, ano ang plan, balak mo nga kwan. Eh, sabi ko hindi ko pa masabi yan kasi eh, kung Gagraduate na ako at ganito pa rin ang pangatawan ko. Okay, baka maaari magpatuloy pa ako hanggang college.
Anong gusto nyong kurso, Tay, sa college?
Eh, sabi ng anak ko eh, pwede daw magkuha ko ng law. Eh, sabi ko, hindi ko kaya siguro yan. <laughs> Tagal. Ito lang sa akin, kahit sa bakery lang makuha ko lang ang ano, at mayroon na akong pamapagsimulan eh. Kasi matagal ko nang pinapangarap itong bakery nito, hindi ko man lang nakamit ang...
Gusto nyo bang mag, ano, magnegosyo ng bakery, panaderia?
Oh, tagal na.
So Tay, meron po ba kayong mensahe, panawagan doon po sa mga kabataan na tumigil na sa pag-aaral o walang gana na mag-eskwela or maaring kagaya nyo rin na hindi nakapagpatuloy ng pag-aaral at medyo may edad na sila, so baka meron po kayong gustong sabihin ngayon.
Uh, sa mga kabataan, huwag kayong magpatamad-tamad mag-aaral kasi itong pag-aaral ay ito ang susi sa ating kahirapan para makamit natin yung ating kinabukasan na maganda. Ay ako rin, nagtiis din ako lang taon sa wala kong hanggang doon ako sa grade six. Nararamdaman ko, iba talaga kung may tinapos ka. At saka yung pag-aaral naman, hindi man ito lahat ay bubo eh. Pag, pag masipag kang mag-aaral at lagi kang nakikinig sa maestras, maestro, talagang diyan magsimula ang katalinuhan mo eh. Pangit din naman sa isang bata na magpasok tapos eh, mag-absent ka ng tag-ilang araw, tag-ilang linggo. Wala talagang marating doon sa buhay mo. Kailangan tutok talaga sa pag-aaral. Maswerte na nga sila ngayon eh. Hindi kagaya sa amin noon. <laughs> Yung sa amin noon, grade four na ako naka, naka ng tikim ng tsinilas. Isipin mo, grade one, grade two, grade three, grade four. Apat na taon bago ko makatikim ng tsinilas. Grade one pala ako eh. Tinahian ako ng nanay ko ng sako ng harina para lang makapasok sa grade one eh. Eh oo, hindi, nang kon lang. Basta't lang eh, hirap na lang ng buhay namin. Pag grade four ko, pag grade five, lagi na ako sinasama nanay sa anihan eh. Yung pag-harvest no ng palay, yung kinakayog pa ganyan, no? Eh, hindi kagaya na ngayon na ginagarab ng ano, ginagapas ng ano, ng palay. Eh, mahirap talaga noon ang buhay kaysa kahit ngayon. Eh, ngayon kasi maswerte yung mga huling tubo dahil yung mga magulang nila nakaranas din ng pag-aaral ng mahirap na kagaya sa amin noon. Kaya medyo nakaintindi na ang mga, mga magulang ngayon. Kaya samantalahin ninyo mga bata, huwag ninyong sabihin na basta papasok lang kayo, nakikita pumasok eh, ganun na lang. Mag-aral kayo talaga ng gusto, tutukan yung pag-aaral, makinig ng gusto sa kwan, wala naman imposible sa tao eh. Basta't nagasipag ka mag-aral, talagang mag matalino ang ulo mo pagdating ng oras.
Maraming salamat, Tatay uh, Pulin o Tatay Fulgencio Duhali, uh, sixty-seven years old po, pero ito pa rin, masipag na nag-aaral po ngayon sa grade eleven. So nawa po ay na-inspire po kayo ng kanyang uh, kwento, mga kaprobinsya.
Maraming salamat po sa inyong panunood. Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod nating mga videos. Paki-like and share na rin po ang video na ito. Hanggang sa muli!